What's up, Madlang people? Ako nga pala si Drick, twenty-one years old, ang online seller ng Santa Rosa, Laguna.
Ah. Laguna.
Online seller.
Santa Rosa.
Ang okray seller, ang okray seller.
Online.
Online. Ano kinibenta mo?
Mga damit po. Mga, mga sarili kong pangdamit po.
Damit.
Mga pre-love.
ah.
Oh.
Ah. Nalalabahan mo naman pagkatapos.
Hindi nga po eh. Hindi, okay naman, Naman.
Kasama na yung pawis.
Hindi, hindi naman. Okay na.
Mga mo.
So parang mga bagong-bago naman. So mm. mga branded naman.
Ah, okay.
Ang galing. Online, so magaling ka magbenta.
Sakto lang po. Pang kaya naman Socks lang.
Socks lang, socks.
Socks lang. Meron ka bang pick-up line para kay Ave?
Ay, sige, sige. <clears throat> Ah, Ave.
Yes.
Yes.
Paninda ka ba?
Bakit?
Um, baka pwedeng imay na kita.
Jong, paninda ka ba?
Bakit?
Bakit? Tagal mo na dito, wala bumibili sa...
Aray.
Hajari Jong! Thank you so much.
Thank you, Drick.
Thank you po. Thank you po.
Searchy number two reveal.
What's up, madlang people? Ako nga pala si Emil, twenty-two years old, ang sporty accounting student ng Quezon City.
Thank you so much, Mac, for joining.
Si Mac yan! Si Emil yan!
Mac, bakit sumasali ka dito?
Si Emil yan!
Emil nga eh.
Mac, halika rito, Maki.
Emil, anong ginagawa mo sa buhay?
Yung
Tinatawag pa
Anong ginagawa mo sa buhay?
stylist dito.
Student po, student po.
si Mac.
Accounting student po ng Third year po.
Anong year na?
Third year.
Third
Ano school?
University of the East Caloocan po.
Ah, mas maganda magkatuloy si Emil siya si Drick.
Bakit?
Bakit?
Habang nagbebenta siya, siya ang mag-account.
Pwede po, pwede po.
Pwede ka, ano?
Apelido niya Emil.
Anong pangalan niya?
Borromeo po.
Happy.
Ha?
Happy.
Ano ka ba? Pangalan niya Emil. Apelido niya address.
Emil.
Meron ka ba pick-up line, Emil?
Meron po.
Ano yan?
Ibagsak mo na.
Ave.
Yes?
Ave, total taga Batangas ka. Gusto mo ba ng lomi?
Bakit?
Lumigaya sa puso ko.
Ah!
Sabi ng Lomi Gaya.
Lomi.
Thank you, Emil.
Ang puso ko ay...
Parang nabitan ni Eve yun.
Oh, ito naman searching number three, reveal!
What's up, madlang people? Ako si Clint, twenty-three years old, ang cutie dancerist ng Rizal, Laguna.
Oh, dancerist.
Ay, dancer! Oh. Clint!
Hello po.
Bitin yan?
Style yan!
Style. Oo nga, Michael Jackson.
Ah, dancer. Ayan na si Mac, oh.
Mac! Pinsan mo sumali.
Si Emil!
Si Emil.
Oh, full bangs din siya, full bangs.
Oh, yan ang aming gorgeous stylist.
Clint, anong pick-up line mo para kay Ave?
Um, Eve, alam mo, ang sakit ng mata ko.
Bakit?
Hindi niya yata ako makakita ng masihigit pa sa'yo.
Sabi? Anong sabi naman ni Ryan? Ryan, anong reaction mo sa kanilang tatlo?
Sumakit din daw yung mata niya.
Feeling ko yung matatay pa ni Ave si Clint kasi mahilig siya sa matangkad.
Ah. seven three.
Tsaka dancerist. Mahilig din ba si Ave sa dancerist?
Siguro, siguro ay, yung, yung ex niya yata, ano eh, dancer eh.
Ah, dancer ba yung sumunod after ni Ryan?
Hindi po.
Ah, hindi.
So, sino dun?
Sino sinasabi ni Ryan?
Baka na ano niya lang, nabalitaan niya lang.